Pag walang sagot, -1 ha.
-1!
Ganun talaga. O, diba? O, game. First question, ano ang meaning ng BFP?
Bureau of Fire Protection.
Bureau of Fire Protection.
Bank for President.
Boyfriend forever.
Bureau of Fire Protection. Bureau Fire. Ano yung P? Philippines.
Bureau of Fire Protection.
Bureau of Fire Protection.
Hindi ko alam kung hindi.
Oh, -1 yun ha. <laughs>
Bureau of Fire Protection.
Bureau of Federal Philippines.
Yan. Sabihin mo feather 10 times.
Feather, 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 feather.
Ang English ng balahibo ay feather. Ano naman ang pare?
Pare? Priest. Eh?
Priest.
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 Priest. Priest.
Pare? Father.
Pope?
In nomine Patris et
Ano ang anak ng nanay mo at tatay mo pero hindi mo kapatid?
Ako. Ano ba naman yun?
Ako. Ako?
Ako.
Ampon. Anak sa labas.
Step brother. Step brother.
Step brother, step sister.
Yan.
What are you doing, step bro?
Brother or sister-in-law?
Yan.
Hayop.
Pwede, pet, di ba? Hayop ka talaga. 9 times 6.
Up. 6, 9. 54. Ah!
54.
54?
54. 54.
54?
54.
54?
Pwede magbilang dito?
Okay.
9, 18, 27, 26, 45, 54.
Yun.
9 times 6. Hello? 56.
Patay tayo sa math. Ibilang pa tayo.
Sige, go. Okay lang. 9 times 6.
18, 18.
Kapit na.
56?
Psych! That's the wrong number!
Mga members ng Bini.
Bini! Ilan ba? Kailangan? Walo?
Kahit 5.
Maloy, Mika, Aya, Colette, Joanna, Sheena, Gwen, saka si Stacy. Hey! Salvin, Salvin!
Bini Maloy, Bini Aya, Sheena, Gwen, tsaka Mika.
5 members? Ano, di ako nanonood niyan eh.
Sheena. Stacy. Mahiwagang salamin.
Patay. Hindi ko kilala yun. Nakilala ko lang si Aya lang eh. <laughs> Si Maloy, si Mika, si Colette, si
Okay.
Hindi, pangot yung makayos.
Maloy, Mika, Sheena, Gwen, Stacy. Sumuwalo.
Bini Maloy, Bini Mika, Bini Aya, Bini Sheena, Bini Stacy.
Birocha. Okay. Birocha. Okay, galing, galing.
Mika.
Okay.
Yun lang ko inik. Hindi ko lang kilala.
Mika, Stacy, Colette, Sheena, Eh,
Okay. Lima.
Maloy.
Yun.
Mika?
Yan. Okay.
Wala, Mika lang. Alam ko talaga yun.
Okay. Sige, okay.
Hindi ako, ano yan eh. Ano?
Sa Roman numerals, kung ang X ay 10, ano naman ang L?
L? 50.
Scripted yata ito.
Oh, kala nyo ha? <laughs> Stock knowledge lang yan, uy.
50?
50.
100?
100.
100?
1,000?
Love.
1.
L?
L.
Letter.
Gago! X ay 10, ano naman ang L?
Century?
What? Gamit para makasukat ng angles.
Protractor?
Protractor.
Protractor?
Gamit.
Protractor.
Protractor?
Pwede ruler. Protractor, di ba? Yun yun. Ruler.
Ay, first answer eh.
Pwede naman ruler eh.
Hindi ko alam, ruler na lang. Ruler.
Degree. Triangle ba yun? Triangle.
Ano ang tawag sa ginagamit para makasukat ng angle? Right angle.
Tripod?
Yan. Kung si Manny Pacquiao ang pambansang kamao, sino naman yung pambansang bay?
Pambansang Bay? Alden Richards. Eh?
Alden Richards.
Alden Richards. Si Alden Richards.
Alden?
Alden Richards.
Si Alden? Alden Richards?
Pambansang Bay. Si Bossing. Bossing!
Si Miyong?
Si Myong. Si Myong.
Yellow plus blue is equals?
Yellow plus blue. Green! Ano ba yun?
Green?
Green?
Green? Green.
Green?
Green. Red. Purple?
Tayo, yellow tsaka blue. Purple?
Yan.
Wala. Hindi wala.
Saang kontinente ang Lebanon?
Lebanon.
Middle East.
Middle East?
South America.
Africa?
Europe.
Europe.
Asia?
Asia.
Asia. Asia?
Europe?
Pang 14 na PH President.
Ha?
Hotdog.
Pang 14 na PH President.
14? Patay. Nakakailan na ba tayo ngayon? <laughs> Nakakailan na ba tayo ngayon? Hindi mo sasagutin? Duterte!
Bongbong.
Wala akong pake dyan.
14 President.
Noy?
Duterte.
Noy Noy? Ferdinand Marcos.
Gloria Macapagal.
Gloria Macapagal Arroyo.
Marcos? Elpidio Quirino.
Prove. Tama.
Uy, tumama!
Mali, mali, mali.
Akala ko tumama. <laughs> Galing magpaasa.
Okay.
Gloria Arroyo?
Yun ang inaabot. Nakuha mo. Gloria, Gloria, Gloria. Tang ina mo. Tama siya sa GMA, tama siya sa Asia, tama siya sa Green, tama siya sa Alden, tama siya sa Protractor, 50, Bini, 54, Freeze, yung BFP, tama ba siya sa BFP? BFP. 10.
Seryoso?
Okay na mo, di na rin naman na. Okay na mo. Okay na mo. Okay na mo.
Kala ko nga di totoo yung L eh.
Okay.
Oy, di ah.
Okay, game.
Bonus meme! We have time for bonus meme, everybody. Consider yourself lucky.
Kung si Dolphy ang comedy king, sino naman ang taong tanga?
Taong tanga, Sir Mike yan. Una.
Sino naman ang taong tanga?
Dico Rosario.
Bobo ka. Tang mo. Tatanggalin ko na yung tuition mo, bobo ka talaga. Sino naman ang taong tanga?
Si Kuyanic.
Bobo ka talaga. Sino ang taong tanga?
Si Sir Mike, charot. Hindi, si Miyong.
Taong tanga? Si Makay.
Nice!
<laughs>